Ayan mga bossing, ayan sina Madam, ah, from Malvar. Ayan, from uh, Tanauan sina bossing, oh. Wapo. Hmm. Sa narito ulit tayo sa likod ng S M Lipa dito sa bintahan ng mga uh, quality manok. Yan, medyo maaga tayo. In punto alas sais, ah, narito na tayo. Yan. Napakaraming manok. At napakaraming seller at buyer na dumating ngayon, araw na ito. Yan, ah. Medyo malabo-labo lang ating video. Yan, mga bossing, napakaraming manok.
Mura, mura na yan talaga.
Ayan, mga bossing, ang ating uh, kaibigan seller dito sa Lipa Auction Market. Yan, mga quality ulit ang kanyang mga dala. Yan, alimbuyugin. Magkano pare presyo yung manok?
three K.
Oh, tatluhan libo ang presyo.
May tawad ng two five.
Matawad ng tugan. Alimbuyugin parang yan. Punto katawan, no?
S B R.
Isang S B R, mga bossing. Oh, three K lang, may tawad na two five. Oh, mura na to.
Pagtatatluhin, bibigay ko na six five.
Yung pagtatatluhin, ibibigay ng six five. Yan, oh. Ang dami dala niya.
Yung mga natawag ko diyan ay...
Yan.
Yung mga natawag sa akin yung cellphone ay hindi mo na <laughs> repeat.
Natawag pare sa'yo.
Ang dami.
Hindi mo na-repeat eh.
Antipolo, Cavite, Canlubang, Cabuyao.
Uh, ay, anong kuwan?
Batangas wala. Puro tawag lang. Mga scam pala mga yan. Oh, wow, nakaw, delikado.
Uh, hindi, ba, dapat pare eh, Facebook ang ibibigay mo.
Ah.
Para maka-video call mo. Yan.
Yeah.
Ayan mga bossing, aya, sina Madam, ah, from Malvar. Yan. Narito ulit sa Lipa Livestock Auction Market. Ang dala nila ay apat na libo ang presyo, mga five K sweater, uh, local banded. Magaganda, oh. Hmm. Parang isa. Yan, from Malvar, ah, kilala naman ninyo ang uh, mag-asawang ito. At trending na trending ang mga ito ngayon sa Facebook. <laughs> Paring manok sa inyo. Marami kang manok.
Marami.
Marami. Okay.
Iba kasi pang sarili.
Pwede magrekta sa inyo, no? Kung sakali.
Pwede naman.
Yan, pwede daw uh, kayo magrekta sa kanila. Yan. Okay. Ayan mga boss, isang uh, white streamer. Uh, dala ni Boss Kulot. Ayan, ah. Magkano pa rin presyo?
Limang libo, may bawas pa.
Limang libo. Mga ilang buwan na pare?
Ano, mga walong buwan.
Walong buwan ang edad nito mga bossing. Oh, ganda, ah. Ganda. White streamer, kanawayan mga bossing. Ayan mga bossing, uh, isang ano parang uh, linyada niyan?
Hatch. Ah, Maclean Hatch.
Ah, isang uh, Maclean Hats, ang hinihingi lang ay two five.
Dalawa pare rin magkapatid.
Ayan, ah. Hmm, dalawa magkapatid. Tig two five pare.
two five.
Ayan, ah, tig two five lang ito mga bossing. Ah, uh, Maclean Hats. Ah. Linyada niya. Ayan, ah.
Mga boss, ah, isang uh, Boston Roundhead ito. Yan, ah, tatlong libo negotiable. Ayan mga boss. Ganda manok. Ah, nasa ten months ang edad dito. Quality. Tayo, tigma magkano tayo yung manok?
Five.
two five. Ilan yung dalang, ilang piraso yung dala?
Walo.
Walong piraso ang dala ni tatay. Ayan, ah, tig two five ang bawat isa.
Two five. Pumpkin, mga pumpkin.
Ay, ito isang bulik. Ang karamihan niyan dala ay pumpkin daw. Ayan ah.
Mga pumpkin.
Tig two five. Isang bulik. Ayan. Ang may-ari. From uh, Lipa, si tatay. Uh, bossing ang sitwasyon dito sa Lipa City Livestock Auction Market at tuwing araw ng uh, Sabado sa ganap na alas singko ng uh, madaling araw. Yan. Ang iba ay medyo madilim-dilim pa narito na. Napakarami. Yan oh. Pinandaan dito.
Kamura, gaganda.
<laughs> Ayan mga boss, isang uh, regular gray naman ito. Yan ah, dala-dala ng ating uh, bossing. Yan. Magkano bossing ang presyo?
Tatlo, may bawas.
Tatlong libo daw ito mga boss. Ah, may bawas naman. Yan ah. Mm, yan. Negotiable, tatlong libo. Okay. Ito naman kay tatay, isang henny naman ito. Yan, ah, tatlong libo rin ito. Isang uh, wide-legged henny. Yan, ah, gold daw ito. Yan, ah, tatlong libo ang presyo ni tatay. Negotiable. Mga bossing. Mga bossing, isang uh, dalasapi naman ito.
Dalawang libo lang may bawas.
Dalawang libo. Dalawang libo.
Magkakapatid yan, magkakapatid tatlo.
May bawas pa, bali tatlong piraso. Yan ah. Ah, ang ganda nito, ah. Dalawang libo lang. Hmm. Napakamurang manok nito mga bossing. Oh. Dalawang libo, bali tatlong piraso. Kuha natin. Are yung isa.
Dalawang libo siya.
Oh, dalawang libo rin ito. Ayan ah. Are pa isa. Bali, tiga dalawang libo. May bawas pa raw sa dalawang libo. Are yung isa. Hmm. Mga bossing, isang uh, gray. Gray ba pare yan?
Hmm?
Gray.
Oo.
Ah, oh, yan ah. At gray mga bossing, tatlong libo hinihingi dito. Ayan ah. Bullstag na, bullstag na nga ito. Makikita na isang taon. Ayan ah, tatlong libo lang. Ayan mga bossing, kay Boss Arnold naman ito. Yan, napakaraming yan dala. Magkano, boss, magkano na yung presyo ng manok? Apat na libo. Apat na libo. Ayan ah, regular na. Hmm.
Apat na libo hinihingi dito sa
Apat na libo, ano rin isa. Ari naman ay kay Boss Arnold mga bossing. Ayan ah. Take po four thousand na uh, asking price. Ayan, ganda ito mga eleven months ang edad. Ayan ah. Kay Boss Arnold ng ah Ayan mga bossing, ayan, ang presyo ng manok ay tatlong libo na lang. Daming manok, oh no. Boss, magkano ang presyo ng iyong manok na yan?
Tawad sa dalawa six five.
Sa dalawa six five. Ayan, ah, may tawad sa dalawa na six thousand five hundred mga bossing.
Natural.
Ayan oh.
Golden Boy sa Boston.
Ah, Golden Boy sa Boston. Isang Golden Boy sa Boston daw ito mga bossing. Ayan ah. six five ang tawad sa dalawa. Ang gaganda oh. Uh, forma. Hmm. Pogi. Poging manok. Uh, ito mga bossing, isang uh, lemon, uh, ano pare, lemon eighty-four sweater.
eighty-four.
Lemon eighty-four mga boss. Ayan, uh, five thousand five hundred uh, po ang presyo dito. Napakaganda naman mga boss. Yan ah. Pare sa five five may bawas pa.
Konti, pagbasa na.
May bawas na kaunti ito uh, para uh, tan-awan sina bossing oh. Wapo. Hmm. Mga bossing, pare anong linyada niyan?
Are ay, ano, yan,
Ayan mga boss, isang uh, straight sweater mga bossing. Magkano pare yung presyo?
pitong libo.
pitong libo. Oh, pit
Local banded, ayan, local banded.
local banded. Ayan na, uh, seven thousand mga bossing ang presyo nito. Uh, isang uh, local banded mga bossing.
Pulang-pula na yung mata.
Ah, ganda naman oh. Hmm, kita-kita naman ninyo pogi. Kaya ang presyo medyo pogi rin. Ayan, oh, seven thousand, may bawas pa naman pare. Ayan. Ayan mga bossing, ah, dalawang pumpkin, ah, five thousand five hundred. Ah, murang-mura na ito. Hindi pala naka-play. Well, si bossing hindi ko nakunan. Ayan, ibinibigay na ng uh, five five, dalawang piraso.
Ayaw pa.
Ayaw pa. Hindi.
Gusto ay, ano?
Ang gusto itigo one five. <laughs> Ay, tal ay talagang budget bill.
Baliktad.
Ayun, uh, yan, manok. Yan. Magaganda ho. Talagang si tata, baka tatay. Quality. Hmm. Uh, ayan mga boss, dalawang regular gray naman ito. Ayan ah. Uh, magkano boss yung presyo na yung manok? Tatlong libo ang dalawa.
Yan ay three five ba rin?
Ayan na, tatlong libo ang dalawa. Partida nga tigwa one five na lang mga bossing.
Buong buo.
Ayan, napakamura na ng manok ngayon. Baksak presyo. Napakaraming budget meal. Ayan, oh. Sa mga mahihilig sa budget meal, ah, pagkakataon na ninyo ngayong Sabado. Ayan, ah. Mm, tigwa one five ito. Dalawang ito. Ayan, mga bossing, at kasama na naman nating muli si Mister Lance De La Torre, ang sikat na breeder ng uh, Pilipinas. Ayan. May dalang mga five K sweater. Boss, ah, Mister Lance, magkano ang presyo na yung manok?
Ari, tatlong libo.
Tatlong libo.
Iniiwas ko nga ang camera. Ayan. Tatlong libo. Ah, kay Mister Lance de la Torre. Tayo, magkano presyo na nyo yan?
Two five.
Ah, two five lang ito. Ah, ganda, isang Amil Sim. Uh, two thousand five hundred. Ah, ganda na ang forma, oh. Yan. Sa, sa two five tayo, may bawas pa. May bawas na kaunti.
Mayroon, may bawas pa naman.
Yan, tatay. Hmm. Mga bossing, isang uh, Gilmore Pullet. Na straight comb yan, oh. five hundred ang presyo. Yan, oh, ganda. Pare, ready to breed na yan. Ready to breed. Ready to breed na ito mga bossing. Uh, pang materialis, magandang uh, materialis ito. Hmm. five hundred mga bossing. Ayan mga bossing, isang uh, pumpkin na uh, white-legged naman ito. Ayan. four thousand daw ang paunang presyo dito. Boss, sa uh, four thousand may bawas pa na.
Bawas pa.
May bawas pa naman kaunti. Yan. Ayan ay paunang presyo pala.
Isa kaya pamaruan na.
Ganda, oh. Ganda ng forma.
Yung tayo
Uh, ayan mga bossing. Ano boss linyada na yan? Boston Crosses, uh, mga boss. Yan, uh, two five lang hinihingi dito. Ah, gandang manok, oh. Pogi, oh. two thousand five hundred. Sa two five boss, ah, may bawas pa naman.
Wala na, bossing.
Ba, sagad na. No, sagad na daw. Na. Hmm, Boston. Mga bossing, isang pumpkin naman ito na yellow lagay yan, oh. three thousand five hundred. Sa three five pare, may bawas pa naman.
Oo, oh, may bawas pa, sir.
Ganda nga ang pumpkin ito.
Pwede pag-usapan naman.
Ah. May bawas daw sa uh, three five ito. Oh, ganda, oh. May ilan buwan na pare kayo?
Ano na po, isang taon mahigit.
Bulls, bull stag na na.
Oo.
Bull stag na ito, oh. Ganda, ang ganda forma. Hmm, isang pumpkin at three thousand five hundred, may bawas na kaunti. Ayan mga bossing. Ganda ng forma. Ayan mga bossing, isang uh, white chocolate na nagbubulik. Yan, at tatlong libo ang uh, paunang presyo dito. Sa tatlo boss, may bawas pa naman.
Meron pa naman.
May bawas pang kaunti sa tatlong libo mga bossing. Uh, white chocolate na nagbubulik. Yan. three thousand uh, asking price. Gandang manok nito, oh. Ito katawan. Mga bossing, ibinibigay hanggang three five ang dalawang piraso. Ayun ang isa, oh. Napakamura ng mga manok na ito. Ah, dalawang piraso na three five, may bawas pa sigurado ito. Sagad na yan. Oh, sagad na. Sagad na daw ayan, ah. Dalawang piraso, three thousand five hundred mga bossing. Gaganda mga manok, oh. Napakamura ng manok ngayon. Yan, ah. Hmm. Mga bossing, isang uh, pumpkin din ito. Ayan, ah. three thousand five hundred. Sa three five boss, may bawas pa naman. May bawas pa raw na kaunti naman ito. Yan, ah. Mag-iisang taong manok. Ayan, ah.
Nine months?
Sampung buwan. Ah, sampung buwan, ah, sabi ni tropa. Okay.
Okay. Mga boss kay tatay. Ayan. Tayo, magkano na yung presyo yung manok?
Four five.
four five ang isa. Oh, four five ito, isang ito. Ayan, nasa four five may bawas pa naman.
Bawas pa naman tayo.
Ayan, babawasan na kaunti. Kahit pa nga bayaw. Ayan, okay, asa tayo siya. Oh, ito naman isang ito. Ito naman isang ito.
Di, dos ang halaga ko.
Ah, two thousand two hundred naman ito. Ayan, isang pikom.
Maganda pang katawan nito kasarili.
Maganda ang katawan nito, bulto katawan. Ayan, oh.
Gagaling na rin.
Hmm, gandang manok.
Ganda ng katawan niyan, kita rin ito.
Uh, so ibinibigay na ng uh, walong libo, ba, partidang tigaga apat na libo mga boss. Ayan, oh. Bulto katawan. May ilan buwan na pare ka siya patingin?
Eight months lang yan.
eight months. Oh, eight months sa ganito na ang katawan. Lalo na kung ito ay magiging bull stud. Yan, ah, partidang tigaga apat na libo. Yan. Gandang manok, ah. Gwapo. Yan mga boss, isang uh, anong linyada tayo?
White Kelso.
Isang uh, white Kelso naman itong hawak ni tatay. Magkano tayong presyo? three five.
Three five.
three five ang presyo. Yan ay sa mada, bulto katawan.
Bultong katawan.
Sa madaling salita ay may bawas pa.
May bawa.
three, ayun naman yung presyo pala ang yan. Uh, isang uh, white Kelso mga bossing. Process na ito. Kay tayo na ito. Mga bossing, isang pikom naman ito na dala sa ape. Yan, uh, three five din ang presyo. Kaya pinapara, pinakamataas ngayon na presyohan ng manok ay hanggang three five. Ayan, oh, gandang manok. Bulto katawan. Mga nasa seven to nine months ang edad dito. Ayan, oh. Tapos isang uh, golden boy, uh, banded ng national. Ayan, ang hinihingi ay four thousand five hundred. Yan naman ay may bawas pa. Ayan, yan naman ay presyo pala. Ayan, isang golden boy, national banded mga boss. four thousand five hundred. Ayan mga bossing, abali ay dalawang ang partidang uh, four thousand bawat isa. Ayan, uh, from Lemery si boss. Hmm, ang buyer naman niya ay uh, taga Maynila. Rans. Ah, sige. Mister Rans. Magkano Mister Rans ang presyo? Magkano ang presyo?
Three five.
three five.
Pa yan.
Ah, sa three five sino kasama? Ay, wala pala. <laughs> Wala naman diferensya manok, wala. Yan na, three five na ito kay Mister Ah, kay Mister Randy. Ay, ito na, na. Yan mga bossing, bali dalawang piraso ito kay tatay yan. Paring isa. Yan, ah, partidang tig three five bawat isa.
Tatay. Tigti three five ang uh, presyohan ng kanyang uh, mga dalang manok. Mga quality naman ito mga boss. Ayan, oh. Hanggang tatlo sampo. Bali, eh, bibigay na. Tatlo sampo. Hmm, yan. Hmm. Gandang mga manok. Ayan mga boss. Kay Bossing. Taga rito lang ito sa baybayan ng Lipa. Magkano Bossing ang presyo na yan?
five K, boss.
five thousand, ah, malaking manok to. five thousand, ah, paunang presyo. Ganda. Isang kanawayan na white legged bull stag na ito mga bossing. five thousand. Ayan. Okay. Tatay na dala naman na isang alimbuyugay. Ayun, oh. Sa two five lang. Gagandang manok. Ayan, oh. Alimbuyugay, yung mahihilig sa mga alimbuyugay. Yan, two thousand five hundred. Bossing, isang bulik naman ito. Magandang bulik na ito. Eh, walang kumuha. Nakaganda. May edad na. Nasa ten months sa pataas ang edad. Magkano pa rin presyo mo? O, three five lang ang presyo nito. Yan naman ay paunang presyo pala ang. Oh, ganda manok. Yan, oh. Ganda eh. Bulto katawan. three thousand five hundred, uh, negotiable. May bawas sa konti. Okay. Ah, yan mga bossing, isang amaklin. Yan, maganda. Bulto katawan din ito. Mga nasa seven to eight months ang edad. Magkano pa rin presyo niya ngayon?
Dalawa pare, lima, magkapatid.
Dalawa ay lima, partidang two five. Ayan, ah. Gaganda rin. Hmm. Hmm. two five ang isa. Mga boss, isang pumpkin naman ito. Ayan, ah. two five ang presyo. Napakamura na nito sa two five. Ayan, oh, ganda nga pumpkin. two thousand five. Sa two five pare, may bawas pa. May bawas pang kaunti. Yan, uh, sa two five. Hmm, napaka budget meal ang mga presyo ng manok ngayon. Ayan, ah. Ayan, mga bossing. Bale, dalawang piraso, five five. Yan ang isa. Hmm. Ang isa. five thousand five hundred, uh, dalawang piraso na. Parang isa.
Hindi.
Okay, kayo ma-discover pa eh, kaya hindi ko nasasama. Oh, five five, dalawa. Isang isa tinago na. Kaya mga boss, si Boss Erwin ay isang libo lang. Binintan niya yung kanyang uh, bulik.
Bulik!
Yan ah.
Quality! San libo.
Quality. Yan. Napakabaha pa rin ng manok ngayon.
Ay baha eh!
Oh.
Mula doon sa may S M hanggang dito. Ay puro scratch pine.
Oo nga. Ay, ang presyo, kumusta naman ang presyo ng manok na yan?
Ay baksak nga.
Baksak presyo. Ayan. Ay, ano, ano masasabi mo doon sa mahilig sa mga budget meal?
Ay nabili, nabili na ni boss. Ha?
Pagkakataon na nila.
Ay pagkakataon na maghakaw.
Ayan. <laughs> Tumawa na.
Ayan mga boss, uh, kahit medyo tangatanghali na, napakarami pa rin ang manok dito sa uh, Lipa Livestock Auction Market. Yan, nakagaya ni na ate, yung mag-asawang yan. Parang ta Santa Teresita pa yung mga yan. Yan. Dumayo ng pagbibinta dito sa Lipa Livestock Auction Market. Napakarami pa rin manok. Ayan ah. Ah. Hanggang doon sa dulong iyon. Ito pa oh. Napakaraming manok na dumating. Yan ah, pagkakataon na na yung mga naghahanap ng mga budget meal ang presyuhan. Hanggang sa dulong iyon. Baksak ang presyo ng manok ngayong araw na ito. Lalo na't magde-December pa, lalo na siguro. Pag may dala kayong uh, sampung libo, marami na yung mabibili. Kung gusto niyo tigli limandaan, meron dito <laughs> sa may S M. Ayan mga boss, one five lang ang hinihingi. Ayan ah.
One five nga.
Kukuha eh.
Kabura.
one five lang ito mga bossing. Ayan ah.
Gandang manok.
Gandang manok ah, one five lang.
Dating two five ano. Aw, daw.
<laughs> Ito.
Bakit ang palaw?
Ayan. Uh, one five mga boss. Gandang manok. <laughs> Hmm. Ayan mga boss, five K ang uh, asking price dito. Kaganda namang manok. Bolto katawan. Nakaparikon pa ito. Ayan ah. Ang gandang manok. Oh. Nakabenta na kayo tayo.
Oo.
Ilan na?
Uh, unse.
Unsi na? Benta, magkagabi pa kayo dito na. Ayan ah. Ayan ah. Banded ng Letburn at National.
Lagay mo nga number mo diyan.
Oh, gandang manok. Hmm. Marami ka kayo pambintang. Eh tay, baka kayo eh, may number. Ay, kukunin natin ang number niyo ha. Oh, tay.
nine three five.
Tay, sa ako ako ilalagay sa Facebook. Yan ang mga boss. two five lang.
two five lang.
Uh, banded ng Ledborn at uh, National ito. Ayan mga bossing. Uh, tig two five lang ito. Isang gold. Gold ito.
Ito sa dyan sarili, hindi ito mga ipinamimiling ibibinta.
Uh, pasariling linyada uh, possible. Ayan.
Nangailangan laan ng pera, kaya na ba pa rin eh.
Hmm, uh, si tatay.
Bigay mo kay Boss, kay Boss Ryan ng number.
Hmm. Yan, ate ko kunin ang number ni bossing. Yan, tig two five lang kanilang ito.
Kailangan maliit ito, ay malaki.
Hmm. Tig two five ay banded ng Ledburn at uh, National. Double banded mga bossing.
Labas na, Ray.
Ito yung isa.
Kaga na, Ray. Pogi naman.
Bossing, ang presyo nito ay four thousand five hundred. Mga, anong boss mga linyada na inyo manok?
Sweater ng Golden Boy ito.
Uh, five K uh, sweater uh, cross sa Golden Boy ito mga bossing. four five ang presyohan ng kanilang uh, mga dala dito. Kagaganda naman. Ayan, uh, yan ang isa hawak ni bossing.
Mga golden boy across sa five K sweater. four five ang paunang presyo dito, mga bossing. Parang isa. Hmm. Quality nga naman ito. Ayan. Ayan mga bossing. Uh, dalawang, uh, isang white hats, isang uh, white kelso. At dalawang uh, dalasape. Ayan. Tignan mo magkano bossing presyohan ng manok? three five boss. three five ang presyohan. Ayan, are. Gandang uh, white hats nito. Ang isa naman ay isang uh, white kelso naman ito. Tig three five, maganda. Oh. Bilog na bilog ang katawan nito. Uh, mga nasa ten to eleven months ang edad nito. three five mga bossing. Nasa six months ang uh, edad nito mga. Hmm. S B R ang nakakross sa Claret. Yan. Kaya pala straight comb ito. Kaya mga boss, ah, ngayon ay uh, October eleven. Yan. Yung sa mga mahihilig sa budget meal. Napakarami ang budget meal ngayon. Napaka daming uh, baksak presyo. Pagkakataon na ng mga mahihilig sa budget meal. Uh, two five, makakabili ka na napakagandang manok, banded pa. Yan. Ngayon kung bakit baga biglang baksak ang presyo ng mga manok ngayon. Yan. Yan. Yan ang uh, mga klase ng manok ay nasa aking uh, uh, long video. Yan. Marami ang bagsak presyo. Yan. Yan mga boss. Yan, uh, isang uh, kinawayan daw. Uh, partida nga. Magkano tayong presyo daw niyan?
Binibigay one four.
one four? Ah, one four lang ito. Oh, ganda nito. Aday, bawas pa sa one four yan. one four lang ito. Hmm, ari naman ah, three five isang are. Hmm, isang gold naman ito. Oh. Yan, isang gold, ah, three thousand five hundred. Ah. Yan mga boss, two five, ah, tig to two five bawat isa. Isang kanawayon at isang uh, limbuyugin. Oh, yan, uh, tig to two five ang bawat isa. Mga boss, ah, may tatlo dito uh, regular gray. Yan. Ang presyohan ay uh, nasa two five lang mga boss. Kayang-kaya ng inyong uh, budget meal ito. Bali tatlong piraso. Are, uh, dalawang uh, medium size at isang high station. Ang isa.
Yan, oh, ganda ng forma, oh. Ari yung isa. Hats to mga boss. Regular gray na hats. Ari naman ang isa. Ayan, oh. Ito ah, medium ah, high station naman ang sukat ito mga boss. Ayan, oh. Yan. Uh, partidang atig two two five mga bossing. Yan ay uh, presyo pala. Yan. Na isang S B R naman ito mga bossing. Ayan, oh, straight bull. Ayan, ang presyo naman ay tatlong libo, may tawad na two five. Hindi lang uh, nagka bilihan na uh, ganda. Liyad na liyad. Yan, ah. Yan, ito pa isa, oh, ganda ng forma nito, oh. Yan. Ganda rin ito mga boss. Yan. Oh, ano pa isa. Yan, ah. Partida nga three five naman itong mga pulang ito.